Morning! Welcome back to my channel, Mercy Valdehueza. So ngayon, mga friendship, is magluluto ako ng kare-kare. Ayan. So pinalambot ko muna dito. Kaso lang, <laughs> agay init. Kaso lang di siya kasya, ni-transfer ko dito. So ang aga kong namalengke, mga friendship, kasama ko si Princess. So let's go! Mamaya, mga friendship, ipapakita ko yung mga pangsahog ko. Pero tiningnan ko lang to sa YouTube kasi hindi naman talaga ako marunong magluto ng kare-kare, kare-kare. So ngayon, mag-study ako ng kare-kare. Mag-studyhan ko to. Magluto ako kung masarap o hindi. So continue ako luto, mga friendship. Ayan, na-transfer ko na siya dito, palambutin, no, sa malaking area. Kasi kanina, awas-awas man siya, mga friendship. Uy, ang inyong lola, bulingit pa kayo, pero okay lang yan, kaya nasa bahay lang man. Ayan. So, malayo pa naman ang oras, palambutin ko muna siya. Pananghalian ba? Tulog pa naman ang mga requested, ani, nagre-request sa akin. Si Kit Kit, gusto siyang magluto kare-kare. Eh, ang layo naman ang sabi niya sa ano pa daw, sahod. So, ito na lang. <laughs> Nagluluto ako. So, sana naman tama yung luto ko kasi sa YouTube ko lang tinitingnan to. Balik-balik istorya, no? So, takpan ko na to, pakuluin siya. Ayan, hininaan ko lang. Kasi konting tubig lang ang nilagay ko. Ito yung nabili kong pangsahog ng kare-kare. Ayan. Tiningnan ko lang yan sa YouTube daw. Ana, sitaw. Tapos pichay. Dalawang pichay. Maraming pichay. Pero dalawang talong lang ako. Ayan. Marami kasi yan paghiwain. Tapos alamang. Yung alamang naman, anuhin ko muna to, gisahin. Hindi yung ito talaga ang ilulunod ko. Tapos atsuete. Tapos itong Knorr cubes, pork Knorr cubes. Ayan, Knorr cubes. So ito, mga friendship, dyan muna yan. Nahugasan ko na siya. So habang gapalambot ako, dyan muna siya. Kasi ito, pag anuhin siya, hindi siya i-ano, nangingitim tong ano eh. Paghiwain mo yan na hindi siya ibabad sa ano, tubig. So dyan lang muna yan kasi continue ako, magwawalis ako sa labas kasi may basura ngayon. Let's go! Bago tayo magwalis sa labas, i-check ko muna to.
Ayan, kumulo naman siya pero medyo matagal-tagal pa ito palambutin. So, ang ating apoy, hinaan ko na lang muna kasi maglilinis ako sa grahe. Nag-inom kahapon yung mga anak ko, mga friendship. Ang daming barkada. Parang akala mo birthday pero ano lang. Yung parang nagkaano lang sila ba? Sabot na dito sila mag-inom. So, maglinis muna ako sa grahe habang nagpapalambot ako dito. Grabe kahapon mga ano, oh, nag-inom sila. Ang dami nila nag-inom dito. Tapos yan ang basura, oh. So dito, imamap ko to kasi ang dumi. Hindi lang maklaro pero ang dumi niya, no? Sobrang dumi. Tapos itong mga upuan, i-ano to, i-sauli. Iwan ko kanino itong mga upuan na to dito. Tapos ito, hala, hindi talaga siya nagpaalam, oh. Ininom pala to. So, lagyan ko na lang suka tong botilya na to kasi maganda siya, oh. Ininom pala ni GR to. Dinidisplay ko to sa bar, eh. Kaso lang ininom pala. So, nilalangaw talaga tayo ngayon. So, may payong dito. Maganda naman tong payong. Siguro sa iya ang barkada to. So, linisan ko na lang dito mga friendship. Ha? Wala pa, naglinis ko sa kalat dito. Wala pa. Parinig na sila. Tut, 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 tut. <laughs> Biyernes ha, kapagod talaga maglinis. Ayan, malinis na. Pero napagod talaga ako mga friendship. Sakit akong likod. Ginoo, tiguang na ta. Tapos mag-inom-inom sila. Di sila marunong maglinis. Hay.
Kapagod yung area. Ito na lang mga upuan. Ipa sa uli ko to. Ayan o, ang dami. Ayan pula sa amin yan. Yan, ilalagyan ko ng ano, sabon. Hindi ko na tinanggal yung mga sabon-sabon kasi ang daming langaw. Ay, continue ako mga friendship, back to luto sa aking kare-kare. Na, nag-umpisa na ako sa aking kare-kare. So, magbawang muna tayo. Nilunod ko na. Ayan, brown na siya. Tapos, i-mix natin yung sibuyas. Ang ating karne is malambot na yung karning pata natin. So, ilalagay na siya natin dito sa ating gisado, dito na sa malaking kawali. Ayan, no. Ang lalaki ng hiwa, mga friendship. Di mo kaya ubusin yung isa niyan. Ilunod ko na lahat to, pati yung sabaw niya. Malambot na, oh, as in malambot na talaga. Tanggal na siya sa mga ano, buto-buto. So, pakuluan muna natin yan, no. Ayan. Tanggal-tanggal ng ating karne. Pero palambutin pa talaga natin. Pakuluin natin siya dyan. Ayan, malambot na talaga yung ating baboy. As in, malambot na siya. So, ilunod na natin ang ating atsuete. So, ito yung pagluluto ko kung paano magluluto ako ng kare-kare. May version lang to mga friendship. Nanonood ako sa YouTube pero hindi ko naman sinusundan. So, ilunod na natin ang ating atsuete. Ayan, pakukuluin muna natin siya. Tanggal na yung mga baboy natin, as in malambot na malambot na siya. Tapos, di mawawala ang ating pork Knorr cubes para masarap siya. Ilulunod na natin yung pork cubes para maglasa siyang pork talaga. So, matutunaw na siya dyan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng konting asin. Asin, konti lang.
Tapos isunod na natin ang ating peanut butter. Crunchy peanut butter. So sa gitna lang natin siya ilagay mga friendship, no? Ganon. Dito na siya natin hahaluin. Dali lang pala siya maano. Kasi frozen yung peanut butter ko eh. Kasi nakaref siya. Niref ko siya para hindi siya nasisira. Kasi madami kaming ganitong peanut butter. Dagdagan ko pa mga friendship. Dagdagan ko pa yung peanut butter ko. Crunchy peanut butter. Ay, tigas niya. Ayan, isang malaki. <laughs> Super laking peanut butter. So, hindi ko na siya lagyan ng cornstarch kasi dito na siya maglapot sa peanut butter. Walang tipid ako sa peanut butter kasi ang dami kong peanut butter. So, pakuluin ko muna. Tikman muna natin. Ang sarap. Buksan na naman natin. Wala akong mapaglagyan. Ang liit ng kusina. So, ilagay ko na yung sitaw. Isama ko na rin yung talong. Para isahan na lang, no? Tapos, i-mix natin siya. In fairness, mga friendship, ang sarap ng kare-kare ko kasi matimpla talaga yung karne. Tapos, ang dami niyang peanut butter. So, ang sarap pala pag hindi ka nagtitipid sa peanut butter, di ba? Hindi tipid sa peanut butter. So, wala siyang puso, mga friendship, kasi ayoko ng puso ng saging. At saka wala din kakain sa puso ng saging. Kaya ito lang yung nilalagay ko, yung kakainin lang namin. Pero parang kunti lang yung sabaw. Gusto nila maraming sabaw.
Tapos, dagdagan ko siguro ng konting alamang. As in, konting alamang lang. Pangpalasa lang siya. Kasi depende naman sa inyo yun kung maglagay kayo ng alamang or hindi. Nasa sa inyo na po yun. So, ako, lagyan ko siya ng konting alamang. Konting-konti lang kasi bawal pa naman. <laughs> Yung alamang ko, gigisa ko na yan. Winala ko na yung ano niyan, yung langsa ba. Yung pork, yung pata ko, yung karning paa ng baboy sa unahan ang ginamit ko. Tapos pinakuluan ko ng isang oras. So habang nagpapakulo ako kanina, friendship, sa pata, sa karning patang baboy, naglinis ako doon sa grahe. O di ba, ang daming nagagawa ko, nagluluto, naglilinis sa grahe. Para mamaya makapahinga na ako, no? Sarap. Masarap talaga as in. In fairness, hindi ako nagsinungaling. Ang sarap talaga ng ano ko, kare-kare. Naswerte lang ngayon. Ang sarap talaga. So, ilunod na natin yung ano, yung pichay. So, haluin na natin, no? Konti lang halo, hindi naman yung halong-halo. Talagang idiin lang natin para maano siya sa sabaw. Pero in fairness, ang sarap talaga ng kare-kare ko. Di ko akalain, first time, pero ang sarap. Takpan muna natin. Buksan na natin. Yan. Mahina lang yung apoy natin. Laglag na yung karne natin. Sarap, sarap.
Takpan natin. Ito na yung kare-kare ko, mga friendship. Ang sarap ng aking kare-kare. Di ko expect nga ganito kasarap kasi ang daming peanut butter. Ayan, ang sarap ng aking kare-kare. Ayan na, kakain na tayo mga friendship. Piliin ko tong malaking pata talaga, oh. Ayan, ilagay natin dyan. Tapos kailangan may sabaw, may gulay. Sus, ano, nangahulog, nangalaglag na, oh. Grabing pagkalaglag. Pero, <laughs> hanap muna ako ng laman. Wag naman sobrang taba. Ayan. So, dalhin na natin doon.
Kinakain mo na yan. Tuwing kaharap kita.
Kain na tayo. Ang sarap ng kain namin, oh. Hindi ko lang ipakita yung partner ko kay
High blood talaga.
High blood.
High blood nga talaga yan.
Sarap nito, oh. Nag-alog-alog ang baboy.
Tita, hinay-hinay.
Nag-alog-alog talaga. <laughs> Hinay-hinay talaga tugi, oh. Tapos may alamang, eh.
Sarap.
Yung gulay. Yung gulay.
Maraming gulay, kuha kong gulay. Ang daming gulay. Kain kakain ng lang.
Hmm?
Thank you, thank you for watching. Kain pa kami.